Natin umakyat dyan mamaya. Ang ganda oh. Magtitiwala din kayo sa akin paminsan-minsan. Sana all may jowang kasama. <laughs> Para tatatlo tayo matutuloy. Ang ganda ng view guys. Dito tayo guys. Hi. Kami. Kami. Wow. Libre dito. Tara, tara. <laughs> Ito yung day ay pupunta tayo ngayon ng Monte Maria. Tara, let's go guys. Excited na ako. Parang ito na yung kasama ko eh. <laughs> Sino ba? Oh, ikaw ba yan? <laughs> Tropa natin to. Ah, dalawa ata kami matutuloy nito. <laughs> Ay lang, okay lang. Eh, wala naman pupwestuhan to kung magbabaon ng kanin. Siyempre na lang bibili. May mga makakainan naman doon. Pero may dala din ako ditong tinapay in case na magutom <laughs> tayo sa daan yan. Sa rides lang ako nagamit ng ganito. Yun, shoutout nga pala sa nagregalo nito sa atin. Kay Sir Nico, salamat. Yun, no? Oh, <laughs> tara. Sana all may jowa kasama. Oh, may helmet eh. May kasamang jowa yan. Nasaan na? China oil. <laughs>
Sana all.
Kaya tatlo na kami mga kauwido. Oh. <laughs> Para tatatlo tayo matutuloy. Tatlo lang talaga kami natuloy. <laughs> Okay lang yan. At least may nakasama tayo. <laughs> Kala ko solo lang ako makakapunta eh. Kasi mga busy yung mga kausap natin.
Picture kaya tayo doon. Isa pa. Wow.
Tapos! Wash out!
Wala kita tayo mga ka-rider dito. Tama sir. Passport. <laughs>
Yun! Sticker!
Passport po.
Yun, sige.
<laughs> Yo. Passport po, passport. Ingat kayo. Ingat. Ang ganda ng view guys. Grabe. Woo! Sarap. <laughs> Ang ganda guys. Nandito na tayo guys. Check.
20 sa park.
Grabe guys, ang dami pala napunta dito. Puno. Puno na ng parking oh. Saan ko may paparking? Puno na daw. Dami nga naman. On. Dito tayo guys. Guys, so aakyat kami doon. Doon, doon. Kita ga. Magkano? Aakyat na kami mga kauwido. Magkano bang bayad doon? Aakyat tayo doon. Sa taas. Doon, doon, doon. Sa pinaka-terrace na yon. Ay. Ang ganda parang ano eh.
Tulog ang mga hotel ganyan.
Parang nasa ibang planeta eh. Parang doon sa ano. Sa <laughs> doon sa Sanggoku. <laughs> Oh, tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Yun na guys ang aakyatan namin. Subukan natin umakyat dyan mamaya. Taas oh. Pangalawa, maganda dyan.
Ayun guys, nandito na tayo sa taas. Dito sa pinakakamay ni Mama Mary. Yan oh.
Bibili nga tayo.
Hindi ka nagdalang kanin. Hindi nga, ang gawin na lang natin eh ano.
Ayun nga, sa paborito tayo.
Bibili tayo ng pagkain.
Ayun nga, oo nga.
Maghahanap tayo ng matatambayan sa tabi ng dagat, yung malilom. Tara. Maghahanap na lang kami ng ano, tabing dagat. Doon kami kakain, tatambay. Sobrang init dito. And guys, pag pupunta kayo dito, siguro aga-agahan nyo. Pagka ganitong oras, <laughs> Maganda nito guys, maghahanap kami ng tabing dagat. Doon kami kakain. Doon kami tatambay. Siguro may makikita naman siguro tayo dyan.
Meron, meron.
Gahanap na lang tayo. Para makapamahinga naman ng ayos. Makatambay ng ayos.
Pag-relax.
Wala. Lobat na ang camera ko. Yeah, wala stabilizer yan. <laughs> Medyo magulo ang kuha natin. Lobat na yun. So yun guys, dahil nakakita kami ng magandang pwesto ng kainan, ay dito na kami kakain. Siguro maghahanap kami ng tambayan mamaya. Ito guys, tabing dagat oh. Ganda guys oh. Siyempre guys, hindi natin palalampasin ang mga subo ng mga to. <laughs> Subo! Hindi susubo!
Ako, wala ba?
Huli ka, mga nagtatakaw. Di ano?
Kakain na!
<laughs> Ano to?
Kami.
Chami? <laughs> Gara ng chami oh guys oh. Oh, ito ang pinakamaganda dito, dala. Isang buong baka yan guys. Nalagay lang dyan. <laughs> Maganda oh. Tignan nyo naman. Wow.
Tara, itatanong natin kung tayo makakababa doon. Manghuli tayong pating. Bale guys, bababa kami sa dagat at manghuhuli kami ng pating. Yan. <laughs> Sinong ipapain? <laughs> Hindi, tatanong muna natin. Baka may... Ate, may entrance doon pagbaba ng dagat. Magkano po?
Entrance? Hindi, meron dyan ano.
Ah, may bantay po doon.
Meron dun tumatao sa baba.
Eh, magkano po kaya?
Entrance po 100, tapos kung ano, pag-usapan nyo na lang ho yung cottage kung magkukubo lang.
Oh, okay. Pipicture lang sana kami doon eh. Bawal daw. Kaya hindi tayo makakapanghuli ng pating doon. <laughs>
Doon na tayo sa palengke.
Hindi, may nakita ako doon. Doon nga paglusong natin ng Monte Maria, di ka may daan lang ng tao doon.
Oo nga.
Yun, ating babaan yun. Baka walang bantay doon.
Tangina.
<laughs> Naghahanap ng libre. Hindi, babayad tayo. Eh, tayo naman ay magpipicture lang. Tapos tatambay ng konting oras. Tara, tara, tara. Subukan namin guys, may pupuntahan kami. Hindi kami aalis dito na wala kami nabababa ang dagat. <laughs> Ito guys, yung sinasabi kong daan ng tao. Tinan nyo. <laughs> Siguro libre dito. Tara, tara. Dali.
No, at gatlian.
Yan guys, oh. Daan lang ng tao. Siguro walang bayad dito. Libre dito, libre. Tara na. <laughs> Ganito po kami kalilikot. Kahanap kami ng libre. <laughs> Yan oh, gubatan ng daan. Ano sa palagay niyo?
May bayad dyan.
<laughs> Ha?
May bayad.
Eh?
Oo. Sabi ko ba
Tama ng 20, sa hirap ng daan na rin. Ganito kasi guys. Hindi ganito kasi. Naghanap kami ng makakainan, tapos mga nadadaanan namin, mga resort. Ang mahal ng entrance. 100 ang pinakamura. Eh magpipicturan lang naman kami. Kaya, nako, yun lang. Nakalimutan ko yung chicheria. Nako naman. <laughs> Kaya naghanap kami ng ano, daan lang ng tao. Para, siyempre,
Kaya kami sumama yan eh.
tipid city tayo. <laughs> Tipid city kami guys. Yan. Hindi kasi nga, hindi naman talaga kami magsuswimming. Pipicture-picture lang kami dito. Kaya sabi ko, maghahanap kami ng madadaanan pababa ng dagat. Yung walang bayad. Oh, di ba? Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Guys, libre nga. Wala tao dito. <laughs> Walang tao. Tignan nyo. Oh. Wow, kita nyo naman guys.
Diyan na lang tayo.
Ang ganda. Grabe. Ha.
Diyan na lang tayo.
Tapos libre pa.
Ay!
Ano?
Hi guys, ay quality.
Quality guys. <laughs> Oh.
Dagat nga!
Ano? <laughs> Magtitiwala din kayo sa akin paminsan-minsan. <laughs>
Pagpasok, may entrance, paglabas.
Oh. Welcome to Batangas! Woo! Di ba, di ba, di ba, di ba? Ang ganda. Sinasabi ko sa inyo guys. Sarap. Ganda guys oh. Quality. <laughs> Ito guys, ano lang, yung kumbaga memory. Iyo. Babalikan natin pagdating ng panahon. Bawas na, nauugod-ugod na, gagayang-gayan na. Ang mga apo ko, tingnan nyo noon kami nagpunta ng Batangas. <laughs>
Hindi daan doon.
Ito yung aming dinaanan. Ganito kami kakuripot noon. Naghahanap kami ng libre. <laughs> Kung taga rito kayo, comment nyo lang kung saan pa may libre dito. <laughs> Yayain nyo naman kami. <laughs> Hindi, pero pagka naman dinayo namin talaga dito ay pagsuswimming, eh kahit naman yung sadyang resort, pupuntahan natin kahit may bayad, tapos may cottage. Ako lang sila dito sa tabing dagat at gusto ko talagang, ay, ito nyo naman yan guys. Ang ganda oh. Wow. I love Batangas. Hey! Sarap ng buhay, no? Sarap ng ganito na lang lagi. Wow. Sarap ng tubig, oh. Guys, oh. Dapat pala nagdala ako ng short, nakapag-swimming. Ano? Swimming tayo! Swimming tayo! <laughs> Katalas lang ng bato. Ano, quality?
Quality!
<laughs> Quality, ang ganda. Ayan ang ganda ng kalikasan. Picture muna tayo. <laughs> 1, 2, 3. <laughs> Itutulak ko to.
<laughs> Oh, kalinaw ng tubig, dagat.